At ang alabok ay mauwi sa lupa gaya ng una. At ang diwa ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya. Ano po yung diwa? Kaluluwa. Di ba? Ang pansin po natin kasi ang Diyos ang nagbigay ng buhay sa balikan po natin about the creation. Di ba? Kailan po nagkaroon ng buhay yung isang tao? Di ba? Yung hiningahan ng Diyos. Yan. Ang ilong ng isang tao at ito po'y naging kaluluwang may buhay. Ang sabi po dito sa aklat ng Mangangaral, once na mamatay ng isang tao, yung physical po nating pangangatawan, nandun po yun sa topic ni Brother Nahum. Yan, pag ipinagpatuloy niya po yun, nandun po yun. Yung katawang naukol sa lupa na kung ano pong meron tayo sa ngayon, binabanggit po yun dun sa topic ni Brother Nahum. Yun po yung babalik sa lupa. At yung ating kaluluwa at spirito saan babalik? Sa Diyos. Diba? Tapos sasabihin nila, lalagalag pa yung kaluluwa ng namatay ng isang tao. Hindi po yun, kata po ng diablo yun. Diba? Kung may nakipag-usap sa atin, diba? Hindi po yun yung mahal po natin sa buhay. Tayo po yung mga mananampalatayang Kristiyano. Diba? Na naniniwala sa sinasabi ng banal na kasulatan na ito po ay babalik sa Diyos at ang may control po nito ay ang Panginoong Diyos. Diba? Patunayan nila na yung kaluluwa po ng mahal natin sa buhay ay nandyan pa. O, sige, dalhan niyo po doon ng isang platong pansit. Baka pagbalik po natin, isang kutsara, wala pong bawas yun. Diba? Diba? Baka mamaya ang kumain po noon, yung naglilinis doon, ay yun din po ang nakakatakot doon. Buhay ang kumain at hindi ang patay. Pero isa din pong nakakatawa, mga kapatid. Lalong-lalo na po doon sa mga mayayaman. Diba? Hinding-hindi or hindi makapagpapakain ng pulubi sa kalsada. Pulubing buhay, hindi makapagpakakain sa pulubing buhay sa kalsada. Pero sa patay, abay, lahat ng masarap na pagkain ilalagay doon, eh, hindi nga kinakain yun, pero yung pulubing buhay ay hindi mapakain. Diba? Kahabag-habag at kaawa-awang nilalang. Diba? Yan po yung sinasabi ng banal na kasulatan. Yan kaya yung pumanaw po na isang tao, ano man po yung kanyang naiwan, diba, dito sa lupa, ay wala na siyang power. Diba? Na para hagipuhin pa kung ano yung mga bagay na tinatangkilik niya dito. Diba? Once na namatay siya, wala na siyang magagawa. Na pupunta siya kung saan man po dako na ipagkaloob ng Diyos sa kanya, katulad ng sinabi ni Brother Nahum kanina na tinatawag po nating paraiso at torment of fire.
Di ba? Yung dakong pinaglagyan ni Lazaro at nung lalaking mayaman. Sana ay sa paraiso. Na? Kung umabot man tayo sa puntong ganun, sana sa paraiso po tayo at mag-aantay po tayo na tayo po ay makasama po natin ang Panginoon Jesucristo sa langit. Diba? Tuloy po tayo. Ito po yung mangyayari. Ayan. Kaya kung mapansin po natin, mali pa rin yung aral po nila na mananalangin po sila kay San Pablo, kay San Pedro, o kay Maria. Diba? Kasi ang Diyos ay nagtakda ng isang panahon or takdang panahon sa pagkabuhay na maguli. Tama po yun yung sinabi ni Brother Nahum na isa pa lang ang nabuhay na maguli na umakyat sa langit. Si Kristo lang. Si Lazaro namatay pa rin. Ang binuhay lang po kasi kay Lazaro, yung physical niya pa rin, katawan na naukol sa lupa. Kaya namatay pa rin siya. Yan. Kaya nga nung binuhay siya ni Kristo, ay gusto pa rin siyang patayin <laughs> ulit ng mga Hudyo. Kasi bakit? Ay pruweba yun eh, ng kapangyarihan ni Kristo eh. Di ba? Kaya pinagsisikapan pa rin siyang patayin. Di ba? Ikaw ba naman, binuhay ka na, yung papatayin ka ulit. Di ba? Yan. So, dito po tayo. Yan. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, that is trumpet. Trumpet of the Lord, di ba? May awit tayo niyan. Sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli na walang kasiraan. At tayo'y babaguhin. Yan. Tayo'y, sabi ni Apostol Pablo. Ibig sabihin sa Apostol Pablo ngayon ay wala pa sa langit. Ay, tingnan niyo po ang aral po ng mga Katoliko. Si Apostol Pablo po ay nanatiling patay. Di ba? Pero ano pong aral nila? Di ba? Manalangin kung kanino-kaninong santo nandun na sa langit. Ang pinakamasaklap pa po dyan mga kapatid, ganito pa, na yung mga namatayan, sasabihin pa na, ay inay, itay, gabayan niyo po kami. Yan, kasama niyo na dyan si Lord sa langit. Aba, pinangunahan mo pa ang Diyos na nandun na sa langit ang iyong magulang. Tapos yung i-research mo, abay namatay sa paglalasing, tapos sasabihin mo kasama na ng Diyos sa langit. Ganun ba kadali mapunta sa langit? Ay kung ganun kadali, anong pagpapagal pa po ang meron or gagawin pa po natin? Diba? So ganyang katuruan kasi nila, na akala nila ay ganun po kadali. No? Yan, kung gugustuhin nila, ay magugustuhin nilang mapunta sa langit. Ay sasabihin pa, inay, itay, gabayan niyo po kami. No, sa aming buhay, magkakapatid. Abay, naging magandang halimbawa pa. Tapos nung na-research mo, abay, namatay pala sa paglalasing yung Tatay. Yan, yun pa po yung tagagabay. Take note po. Ano man ang ginawa mo sa sanlibutang ito, mabuti ka man o masama na ikaw ay binawian ng buhay, mananatili ka pa rin patay. Sabi nga ni Apostol Pablo, sabay-sabay tayo. Walang mauna at walang mahuli. Ang nauna lang yung Panginoon na nasa taas, si Kristo. Yan at tayo'y babaguhin. Maski sa Apostol Pablo po ay naghihintay ng pagkakataong iyon. Diba? Katulad ng binanggit ni Brother Nahum kanina sa unang sulat ni Apostol Pablo sa chapter 15. Anong sabi po doon? Yan. Habang binibigyan ni Apostol Pablo ng pruweba yung kanyang sinasabi. Yung iba nga nangatulog na, nangamatay na. O, di ba? Sabi ni Apostol Pablo, yung iba nagpapatuloy pa rin sa paglilingkod sa Panginoong Diyos. O, di ba? Yun po yung binibigyan din ni Apostol Pablo. Yan, ang pinupuntuhan ni Apostol Pablo. Yan, pagdating ng araw ay bubuhayin tayo na maguli. Walang mauna at walang mahuli kasi magtatakda ng isang panahon. Kailan yan? Sa araw po ng paghuhukom. Yan. Hindi po natin pwedeng ipanalangin, no, yung mga namatay. Nakakatawa yung sinabi ni Brother Nahum kanina na magpapabautismo ka para maligtas yung kaluluwa ng asawa niya. Kahabag-habag kung may mga ganong aral na ibang pangkat ang panghiliyon, eh talagang kahabag-habag po yun. Gumagawa po sila ng kanilang sariling kalooban at kaligtasan. Diba? Ay sino ba naman pagdating ng araw? O halimbawa, mag-asawa kayo. O, diba? Si asawa mo ay hindi naglingkod at ikaw sa tanang buhay mo bago ka namatay naglingkod ka sa Panginoong Diyos. Haharap kayo sa hukuman ni Kristo. Aba, yung iisang kaligtasan na para sa iyo ay ibibigay mo pa ba sa asawa mo? Ay di ba hindi? Di ba? O, kalukuhan yan pagsasabihin po natin, ay sige, mahal na mahal ko yung asawa ko, ay ako na sa impyerno, siya na sa langit. Diba? Hindi po ganon. Ang usaping pagliligtas. Di ba? O, magdusa ka dyan. Choice mo yan eh. Di ba? Ganon po, yun po yung realidad at yun po yung totoo. Wala pong mag-asawa, wala pong magtatay, wala pong magnanay. Sa pagliligtas ng Diyos, yan po yung individual na pananampalataya ng isang tao. No, na ang bawat isa ay sumampalataya para maligtas. Kasi may kanya-kanya po tayong tatak. Diba? Naitapik sa pagkakaalam ko po, yung naitapik na po ni Brother Willard yan. Yung tinatawag na selyo kapag naging Kristiyano ka na. Diba? Yun po yun. Yung pinag-iingatan po natin. At yun po yung realidad at posible pong mangyari. Diba? May mga pagkakataon, sang pamilya kayo, naglilingkod sa Panginoong Diyos. O darating yung araw, mga pagsubok sa buhay, sa pananampalataya, ilan ang natira? Naging tatlo, naging dalawa, hanggang ngayon. Minsan ay yung isa na lang, mapababae man o lalaki. O, kung halimbawa, yung lalaki mo, yung asawa mong lalaki, ikaw ay babaeng naglilingkod, asawa mong lalaki ayaw na maglingkod, hindi ka na rin ba maglilingkod sa Panginoong Diyos? Aba, sa Panginoong Diyos tayo may commitment at hindi sa Kanya.
Di ba? Kaya nakakatuwa din yung sinasabi ng mga Saduceos tungkol po sa hindi sa pagkabuhay na maguli. Yan. Yung mga Saduceo nakakatuwa, nakakatawa sapagkat sila po'y angkan ni Israel. Yan, galing sa angkan ni Sadok. Di ba? Yan, na ang kanilang papel na napag-aralan ko sa banal na kasulatan, sila po'y mga nakasentro sa tinatawag na political na sistema sa bayan ng Israel. Yan.